Ang creator economy ngayon ay mas malaki pa kaysa dati. Mas maraming tao ang lumalayo sa traditional jobs at sumusubok sa online business, coaching, at content creation. Kung gumagawa ka at nagbebenta ng online courses, coaching programs, or memberships, kailangan mo ng reliable platform para mapagsama at ma-engage ang community mo. Diyan pumapasok sina GoHighLevel at Skool. Parehong platform na to ay nagbibigay daan para makagawa ka ng online community at magbenta ng digital products. Pero magkaibang approach ang ginagamit nila. Pinapanatili ng Skool ang simplicity. Nakafocus ito sa community engagement at courses. Samantalang ang GoHighLevel naman ay isang full-scale marketing platform na merong CRM tools, automation, at sales funnels. So alin ang mas maganda? Depende yan sa kung ano ang kailangan mo. Kaya i-breakdown natin lahat para matulungan kang piliin kung alin ang mas bagay para sa business mo. What are GoHighLevel and Skool? Bago natin sila i-compare side by side, balikan muna natin kung ano ang ginagawa ng bawat platform. Skool, a simple community-first platform. Ang Skool ay ginawa para sa mga gustong bumuo ng engaged na online community. Kung isa kang coach, consultant, or course creator na naghahanap ng paraan para manatiling connected at involved ang mga tao at involved ang mga estudyante mo, sobrang dali nitong gamitin. Sa core nito, pinagsasama ng Skool ang tatlong bagay. Isang social style community kung saan pwedeng mag-post, mag-comment at makipag-interact ang members parang isang Facebook group. Isang built-in course platform kung saan pwede mong i-host ang mga video lessons at iba pang resources. At isang gamification system na nagbibigay ng points sa members tuwing nag engage sila sa community. Ang konsepto dito ay simple. Mas maraming sumasali, mas nagiging valuable ang community. Malinis ang interface, madaling gamitin at halos walang kailangang technical skills para makapag-start. GoHighLevel, a full-scale business platform. Ang GoHighLevel sa kabilang banda ay hindi lang basta community platform. Isa tong complete marketing at sales tool na ginawa para sa mga business na gusto ng all-in-one solution. Sa GoHighLevel, pwede kang gumawa ng sales funnels at landing pages na makaka-attract ng leads. Pwede kang gumamit ng CRM para i-track at i-manage ang mga customers mo. Pwede mo ring i-automate ang email at SMS marketing para mapanatiling connected sa audience mo. Bukod pa rito, pwede kang mag-host ng online community at gumawa ng courses mismo sa platform. Pwede ka ring mag-set up ng booking systems para sa coaching calls at live events. Malakas at versatile ang platform na to. Pero meron siyang learning curve. Kung isa ka sa mga gustong magkaroon ng lahat ng tool sa iisang lugar, baka sulit ang extra effort na kailangan para matutunan to. Course creation, which makes it easier to sell courses. Kung plano mong magbenta ng courses, pareho namang kaya ng Skool at GoHighLevel. Pero magkaiba ang paraan sa pag-handle ng bawat isa. Skool's course setup. Pinapanatili ng Skool na sobrang simple ang paggawa ng courses. Pwede kang mag-drag and drop ng videos, PDFs, at links sa isang structured layout. At pwedeng i-check off ng students ang mga lessons habang pinagdadaanan nila to. Isang cool na feature ng Skool ay yung pag-unlock ng courses base sa engagement. Ibig sabihin, kapag active ang isang member sa community, automatic silang nagkakaroon ng access sa bagong Lessons. Magandang paraan to para mapanatiling engaged ang mga tao at ma-encourage silang sumali pa. GoHighLevel's course setup. Ang GoHighLevel naman ay mas advanced pagdating sa course creation, pero hindi kasing intuitive ng Skool. Sa halip na magdagdag ng course diretso sa community, kailangan mo muna itong i-set up sa membership area. Pag natapos mo na, saka mo pa lang to pwedeng i-connect sa community mo. Isang malaking advantage ng GoHighLevel ay yung flexible pricing options nito. Pwede kang gumawa ng free at paid courses sa loob ng iisang community. Isang bagay na hindi na-allow ng Skool. Binibigyan ka nito ng mas malaking control sa kung paano mo gustong i-monetize ang content mo. Which one wins? Kung gusto mo ng simple at plug-and-play na paraan para gumawa ng course, Skool ang mas magandang option. Pero kung kailangan mo ng mas malawak na control sa pricing at access, GoHighLevel ang panalo dito. Customization. How much control do you have over branding? Skool's customization options. Ang Skool ay dinisenyo para gumana agad, out of the box. Kaya limitado lang ang customization. Pwede mong idagdag ang branding at logo mo, pero fixed na ang layout at design, kaya hindi mo to masyadong mapapalitan. GoHighLevel's customization options. Kung mahalaga sa iyo ang customization, malinaw na GoHighLevel ang panalo dito. Pwede mong i-tweak ang color schemes, themes, at pwede mo ring i-customize ang buong user interface gamit ang CSS at JavaScript. Kung nagbuo ka ng brand at gusto mo ng full control sa lahat ng design, mas malawak ang flexibility na binibigay ng GoHighLevel. Which one wins? Kung gusto mo lang ng magandang itsura ng hindi kailangang pag-effortan, Skool ang perfect para sa'yo. Pero kung gusto mo ng full control sa design, mas bagay sa'yo ang GoHighLevel. Pricing, which one gives you more for your money? Ang Skool ay may presyo ng $99 per month per community. Makakakuha ka ng unlimited courses at unlimited members. Pero kung gusto mo ng multiple communities, kailangan mong magbayad for each one. Ang GoHighLevel naman starts around $97 per month at makakakuha ka na ng unlimited communities, courses at CRM features. Ang downside lang ay baka kailangan mong magbayad ng extra para sa emails at automation. Sa unang tingin, parang mas mura yung Skool, pero depende talaga to sa pangailangan mo. Kung gusto mo lang ng simple at diretso, isang community at courses, madaling intindihin ang flat pricing ng Skool. Pero kung business na ang pinapatakbo mo at kailangan mo ng marketing, automation, CRM tools at funnels, mas malaki ang value na makukuha mo sa GoHighLevel sa halos parehong presyo. Which one wins? Kung community platform lang ang kailangan mo, Skool ang pinaka-straightforward na pricing. Pero kung gusto mo ng mas maraming tools sa halos parehong presyo, GoHighLevel ang mas magandang deal. Community and engagement. Which one helps you build a thriving community? Ang isang community ay kasing lakas lang ng engagement na nakukuha nito. Kaya sobrang importante kung paano hinahandle ng mga platform na to ang community features. Skool's community features. Ang Skool ay talagang ginawa para balik-balikan ng mga tao. Malinis ang layout at smooth at intuitive ang overall experience. Kung nakasali ka na dati sa isang Facebook group, magiging pamilyar sa iyo yung Skool. Ang kaibahan lang, tinatanggal ng Skool ang lahat ng distractions. Walang endless news feed or ads na umaagaw ng attention. Ang laman lang ay ang community mo at content mo. Madali ang posting at commenting.
At lahat ay maayos na naka-organize sa categories. Madaling makahanap ng discussions, makapagtanong, at makakuha ng sagot ang members. Bukod pa rito, merong gamification system ang Skool na nagbibigay ng points habang mas nagpo-post at nakikipag-interact ang mga members, na nakakadagdag ng fun twist at nakakatulong para manatiling engaged ang lahat. Isa pang malaking advantage ng Skool ay yung email notifications. Automatic nitong ini-email ang mga members mo every 72 hours ng updates mula sa community. Nakakatulong ito para mabalik ang atensyon ng mga tao at mapanatiling buhay ang discussions nang hindi kinakailangang habulin sila isa-isa. GoHighLevel's community features. Kamakailan lang nag-upgrade ang GoHighLevel ng community tools nila, kaya mas competitive na to ngayon. Meron na rin itong mga features na katulad ng Skool, discussion channels, posts, comments at tagging. Pero hindi pa ganun ka-polished ang overall experience. May ilang users na nagsasabing medyo clunky to sa simula at kailangan ng konting oras para masanay sa flow ng platform. Which one wins? Kung ang hanap mo ay platform na effortless pagdating sa community engagement, Skool ang mas magandang option. Yung built-in email reminders at gamification features ay malaking tulong para mapanatiling active ang community. Pero kung gusto mo ng community features na kasama sa isang full marketing system, GoHighLevel pa rin ang solid choice. Which one should you choose? Piliin mo yung Skool kung gusto mo ng madaling gamitin na community at course platform na walang masyadong dagdag na features. Pero kung kailangan mo ng marketing, automation, CRM at mas advanced na business tools, mas bagay sa'yo yung GoHighLevel. Sa huli, parehong may strengths ang dalawang platform. Ang tamang choice ay nakadepende sa pangangailangan ng business mo. Kung gusto mo magsimula sa alinman sa Skool or GoHighLevel, makikita mo yung mga links sa description sa baba. Affiliate links yung mga yan. Ibig sabihin, nakakuha kami ng small commission kapag ginamit mo yan. Pero walang dagdag na gasto sa'yo. Malaking tulong ang mga commissions na to para masuportahan ng channel at makapagpatuloy kami sa paggawa ng free content tulad nito. Kaya kung gagamitin mo yan, sobrang thank you in advance. Kung naging helpful sa'yo ang video na to, don't forget to like, subscribe, at i-click yung notification bell para hindi mo ma-miss ang mga future videos. Dito sa StartupWise channel, gumagawa kami ng mga videos na dedicated sa pagtulong sa mga bago at existing entrepreneurs na makapagsimula at magtagumpay sa business. Kaya make sure na mag-subscribe ka para hindi mo ma-miss ang mga next video. Bukod doon, maraming salamat sa panonood and takits tayo sa next video.